Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, lucky stones and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. So ayan po, i-cleanse po natin yung space mo. I-cleanse natin yung energy mo, air signs, para po sa mga dumikit na mga negative energies sa inyo nitong mga nakakaraang araw. Ibigay nyo na po yan kay universe, i-lift nyo na po yan kay universe kasi hindi nyo po yan energy. Ayan, pwedeng energy kasi yan ng mga taong nakausap ninyo, lalo na mga psychic vampire kung may nakausap kayo. Nako. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin for air signs. Air signs. Mensahe natin for air signs. Spirit guide, air signs. We have psychic development. Yan. Ang taas po ng intuition ninyo ngayong araw. Pwedeng nakakaramdam kayo, meron dito sumasakit yung ulo. Parang, yun nga, heavy yung energy nyo. Baka may nakausap nga kayong ano, psychic vampire. Pwedeng kahapon nyo pa nakausap yung isang tao. Ayan, baka may natatandaan kayo kung sino nakausap ninyo. Tas bumigat na yung inyong pakiramdam. We have unlimited possibilities. Ayan. Parang ang daming, ang daming opportunities para sa'yo talaga. Air signs. Kumakatok yan sa pintuan mo. Pero yung iba sa inyo ay nandun yung parang napapangunahan kayo ng takot. We have abundance. Ayan o. Okay, meron yata nakakapanaginip ng numbers. Yung iba po sa inyo ay tumatama talaga yung mga numbers na napapaginipan ninyo. Air signs. Tignan natin kung ano pa po ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, ano pa po ang mensahe natin for air signs? Gemini, Libra, Aquarius. Tignan natin kung ano po yung mensahe para sa'yo. Spirit guide, tignan natin. Okay. Yung iba sa inyo kasi nahirapan kayo kasi pwedeng wala po kayong mentor. Huwag nyo madaliin yung sarili ninyo kung nade-develop pa po yung inyong intuition or nasa dark night of the soul kayo or nasa tower moments kayo ng life ninyo. Kasi minsan dito po yun nabubuo. Dito hindi naman nabubuo, hindi nabubuksan siya. Ayan, huwag niyong madaliin yung sarili ninyo na maintindihan lahat, na maintindihan kung ano yung nangyayari sa inyo. Ayan, na-overwhelm yung iba sa inyo ngayong araw. Air signs. Tignan pa po natin, we have the gentleman. So, ayan, kailangan, di ba madami nga dito mga opportunities para sa'yo. Pero sinasabi kasi dito ni universe na you need to be competitive at the same time. Yes, ibibigay po talaga yung para sa'yo. Pero, kailangan mo munang maging competitive. Ayan, kaya may mga, may mga bagay dito, air signs, na nilalaban mo, pero pwedeng hindi talaga binibigay sa'yo. Pero may natututunan ka naman. Diba kunwari baka may interview yung iba sa inyo ngayong araw na to, pero hindi kayo nakapasa. Nalulungkot yung iba sa inyo, okay lang po yun, walang problema. Kasi malulungkot ka naman talaga lalo na kung binigay mo yung best mo. Pero pwede po kasi na hindi talaga yan para sa inyo, air signs. Kaya hindi yan binigay sa'yo, sa'yo ni universe. May mas maganda pa na path para sa'yo. We have a, uh, the ring. Ayan po. May nag-o-offer sa inyo dito, oh, ng opportunity. Pwedeng ng business, may nag-o-offer sa inyo dito ng ano ba, kasal, pwede rin, air signs, ayan po, ng love. Tignan natin, ano pa yung mensahe para sa'yo. Pwedeng may magre-regalo sa'yo dito, oh. Mukhang maha- mamahalin yung regalo niya. Or kung hindi mamahalin, bukal po sa loob ng taong yun yung ibibigay niya sa'yo ngayong araw. Air signs. Tignan natin. Hindi siya mamahalin siguro, pero alam mo yung pinagpaguran niya yun. Hmm. Tignan natin, ano pa ang mensahe for you, air signs. We have sex, kiss, hug. Ayan, may nakakamiss sa'yo dito. Air signs. Okay, kung sino man tong nag-o-offer sa'yo ng something regarding sa love, ano po, tanggap na tanggap ka ng taong to. Yung flaws, yung features mo, we have box. Mukhang may marireceive talaga kayong gift. Some of you, ayan, oh, may box na tayo dito, may ring pa tayo. May magpo-propose sa'yo, air signs. Pwedeng yung, ano na to, pwedeng marriage proposal. Meron naman dito is business proposal. <laughs> Ayan, ayan po yung pwedeng mai-offer sa inyo. Hmm, meron tayo ditong key, pwedeng susi yan sa sasakyan, sa bahay. Baka po, ayan, di ba may abundance na paparating sa inyo dito? Baka mapaayos nyo na yung sasakyan ninyo, maparepaint, mapaayos yung aircon. Ano pa? Yung iba kasi po sa inyo, pwedeng may papaayos lang kayo, air signs. Meron naman dito, pwedeng bibili po kayo ng brand new. We have falling. Mm. Meron kaya tang nabighani dito, air signs, at yung taong to parang hindi ka makalimutan. We have ocean. Mukhang lumalalim, parang araw-araw lumalalim yung nararamdaman ng taong to pagdating sa'yo. Or yung curiosity niya pagdating sa mga ginagawa mo. Tignan natin ano pa po yung mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin for air signs. Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. I-shuffle lang po natin yung ating cards, air signs. And magpo-proceed na tayo sa ating reading. Okay. Pagdating po sa trabaho, we have Queen of Spring. Ayan, alam na alam mo talaga yung gagawin mo, air signs. At ayan, mukhang tignan mo, oh, parang proud na proud po kayo sa inyong sarili. Kasi pwedeng yung trabaho nyo ngayon, air signs, is, sabihin natin, yung iba sa inyo, pwedeng pangarap nyo yan. Meron naman po dito, hindi nyo talaga yan pinangarap. Pero dyan talaga kayo dinala, air signs, at happy kayo sa result noon. Happy kayo kasi pwede po na, kasi di ba may abundance tayo dito. Maganda yung kita ninyo, air signs. May mga bagay talaga sa life natin na minsan di ba kahit pinagplanuhan natin, hindi yun yung nangyayari. Pero yung mga bagay na hindi natin plinano, yun yung binibigay sa atin. Yung di natin ba unexpected. Ayan, parang unexpected na work. Ayan po. We have Knight of Winter. Pagdating naman sa negosyo. Knight of Winter, Knight of Swords. Ayan. So grab, you know, di ba? Be competitive daw. I-grab nyo daw yung mga opportunities ngayong araw na ito, air signs, pagdating sa inyong negosyo. Pwede po na marami dito is parang nag- may nag-uunahan kasi. Pwedeng mga clients mo to nag-uunahan. So, <laughs> gawin mo na lang siguro kung sino yung unang magbabayad, sino unang magpapareserve with down payment, air signs, sa kanya mo ibibigay yung product para walang tampuhan. Kasi baka mamaya may magtampo pa po sa inyo dito dahil dito sa inyong produkto. Ayan, baka meron kayong hindi mapagbiga, mapagbigyan, air signs, ngayong araw. Tapos ayan o, grab nyo po yung opportunity. Maging ano, maging, ano ba, maging eager kayo dito na sa business ninyo. Alagaan nyo po talaga. Sabi nga, unlimited possibilities. Ang dami nyo pang magiging client, air signs. Ang dami pang pwedeng mangyaring magaganda dito sa inyong negosyo. Mahalin nyo lang po talaga. Hindi lang yung negosyo nyo yung mahalin nyo, yung mga staffs po ninyo kung mayroon man, at yung mga kliyente po ninyo. Tignan natin pagdating sa kaperahan, we have Eight of Spring. Ayan o, mabilis din yung pasok, yung flow ng money dito, air signs, pagdating sa'yo. So grab nyo po talaga yung mga opportunities na pwedeng pagkakitaan, air signs. Um, pwede rin baka tambak yung trabaho nyo ngayong araw, pero ayan, may bonus kayo marireceive. Happy kayo. Marami talaga sa inyo happy naman po pagdating sa trabaho, pagdating sa negosyo. Okay din po yung kaperahan ninyo. Ayan, baka meron kayong babayaran ngayong araw na ito. Or meron kayong hinihintay na money. Yung iba po, pwedeng galing pa po ito sa ibang bansa, air signs. Yan, baka may mga katransactions kayo na taga-ibang bansa. Pagdating sa love life, we have Six of Autumn. Meron yatang lilipat ng bahay. Ayan, nagbabalak na pong lumipat ng bahay. Pwedeng ito po ay nag nangungupahan lang yung iba sa inyo. Yung iba naman po, from nangungupahan, pwedeng bibili na kayo ng sariling bahay. Meron naman dito, baliktad. Meron kayong sariling bahay, pero air signs yung iba, pwedeng nagkaroon kayo ng problema sa bayad, kaya mangungupahan na lang yung iba sa inyo. Pwedeng ibebenta ninyo yung bahay, yan. So, we have temperance. So, meron ditong relationship na maayos. Bakit? Kasi ready na po kayong magbigayan dito ng person mo, ng asawa mo. Three of Winter. Ayan. Yes, nasaktan yung iba sa inyo, air signs. Pwedeng may mga chismis na kumalat. Pero kasi pag magpapadala kayo dito sa chismis na to, wala talagang mangyayari sa relationship ninyo. Ang sistema, yung mga tao sa paligid ninyo yung magde-decide or magdidikta sa kung ano yung mangyayari sa relationship ninyo.
Pwedeng maraming tao, air signs, na walang bilib sa relasyon ninyo. Ayan. So, may healing kasi tayo dito. May pagbibigayan. O baka naman ibibigay nyo na sa third party yung person nyo. Pero ayan, finding out the truth, crush me. Yes, yung iba po sa inyo. Yun nga. Meron dito, pwedeng, siba, ang dami-dami yung sinacrifice, ang dami-dami yung binigay pagdating sa relationship na to. Pero at the end, parang na-feel niyo na hindi pala na-appreciate yun ng person mo. Hindi niya pala pinahalagahan. Kaya parang ito, yung iba, ready na kayong mag-let go. Mas magpo-focus kayo sa healing ninyo, air signs, at ito nga, parang ibibigay nyo na nga kay third party. So, thirteen, nineteen, and number five. Yan po yung lucky numbers mo. Maraming maraming salamat, air signs, and see you again on my next video. Bye-bye po, and mag-iingat kayo always.